Hello everyone! Welcome back to my channel at kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Asul NaUlap. And then pakihit na rin po ng bell notification para ma-notify kayo sa mga susunod ko pa pong mga uploads. At pag-usapan natin yung napapabalitang naka-hold daw sila Liza Marcos sa LA ngayon dahil meron daw nangyari sa isang hotel, sa Beverly Hotel, meron daw doong namatay at ito nga daw ay yung anak ng may-ari ng Rustan na si Paolo Tantoco. So yun ang nagtitrending ngayon na kaya daw siya namatay ay dahil daw sa drug overdose. At ang mga nakasalamuha niya ay kasama na po ang First Lady at yung iba pa pong mga artista at yung mga kasama sa entourage nung pumunta sila sa US. So ang sinasabi ngayon ng mga tao, kaya daw biglang-bigla yung pagkaka-aresto kay Tatay Digong, biglaan talaga kasi 'di ba, walang nag-akala na ganong kabilis nilang aaksyonan. Dinampot, inaresto si Tatay Digong and then ura-uradang dadalhin nila sa Netherlands. Hindi man lang nila pinayagang makapag-impake si Tatay Digong, si Torre pa na talagang grabe ang pagtrato kay Tatay Digong. Hindi man lang niya iginalang ang pagiging dating presidente at pagiging may sakit at matanda na ni dating Pangulong Duterte. So yun na nga, balik tayo sa topic or sa issue ng pagkakahold nila Liza at ng kasama niya. So hindi sila basta-basta makauwi ng Pilipinas gawa ng marami pa pong investigasyon na mangyayari dahil ang naganap daw ay bago na i-report yung pagkamatay ni Paolo ay 7 hours bago nila na-report na namatay na si Paolo. Eh yun doon pa lang makikitaan na ng parang red flag na yun kasi sa US or kahit saan naman bansa, kahit dito sa atin, kailangan pagka namatay, ire-report ka agad para kumbaga fresh pa yung dapat nilang imbestigahan. Pero yun, after 7 hours pa na i-report. So yun, isa na yun sa titingnang rason or titingnang violation ng mga kasamahan nung mga namatay. At lahat ng mga nakasalamuha or nandoon during the event na namatay si Paolo ay kasama yon sa lahat ng iimbestigahan. At alam niyo naman sa US, wala doong palakasan, walang cover up o walang whitewash na mangyayari sa pagkakapatay ni Paolo Tantoco. At saka pansin nyo, hindi yun na balita dito ha sa media, wala sa ABS-CBN or any network, walang ganun nangyari. Meron lang talagang mga vlogger katulad ni Maharlika na siyang nag-reveal. Pero ayun nga, nag-news blackout yung issue na yon. So buti na lang meron talaga mga ibang way paano natin malalaman yung iba pang mga kaganapan sa ibang bansa. So, anong masasabi nyo? Totoo kayang ginawa lang nilang scapegoat or ginawa lang nilang issue yung pagkakadampot or pagkakaaresto ni Tatay Digong para pagtakpan yung pagkakahold nga nila Marcos sa LA? Nakakaano lang kasi, di ba, mag-iisip ka talaga bakit magkasabay, bakit sa iisang panahon or sa iisang, oh yun nga, iisang pagkakataon, I mean, iisang pagkakataon nangyari yon, yung na-hold sila and then ura-urada, agad-agad, dadalhin na nila sa Netherlands si Tatay Digong. So syempre, alam nilang mag-aalmahan yung mga supporters ni Tatay Digong. Kaya naman parang matatabunan yung issue ni Liza, nila Marcos doon sa LA. Baka malusutan nila, pero parang sabi sa mga napapanood ko, malabo daw malusutan yun kasi nga iba ang law or iba ang batas sa US. Talagang mahigpit doon. Bubusisiin at bubusisiin nila kung ano talagang nangyari doon sa pangyayaring namatay yung anak ng Rustan. So abangan natin ang iba pang revelation or magaganap pa dito sa issue na to, sa particular issue na to. Marami pa kasi tayong issue lumalabas at kailangan nating pagtuunan ng pansin, lalo na yung issue ni Tatay Digong na walang kahit sino man na naka-anticipate na yung araw na inaresto, agad-agad, pipilitin nila at halos hilahin na nilang maisakay lang sa eroplano si Tatay Digong. Di ba? Ang saklap, ang sakit. Kumbaga parang walang nagawa, walang mabuting ginawa si Tatay Digong dito sa Pilipinas para ganunin nila, para itrato nila ng ganon. Eh samantalang alam naman natin, lalo na yung mga supporter ni dating Pangulo, alam natin kung ano ang ginawa niya para lang mailigtas ang mas nakararaming Pilipino dito sa ating bansa. So yun lang, at sana makapag-upload pa po ako ng mga relevant na issue or topic dito sa aking channel. So salamat sa mga manonood at makakadaan dito sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakaka-subscribe, please subscribe my channel, Asul na Ulap, and then pakihit na lang ulit ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga susunod ko pa pong mga upload. Thank you very much!